Hello guys, for today's video ni Koreanong Waray, mag-adobo tayo ng isaw ng manok guys. Ayan. Isaw ng manok. <clears throat> Siyempre, mikos-mikos natin yan guys. Ayan. Kung may gusto, mag-mine na lang. Para mag-mine lang yung may gusto. Yes. Yung bili ko ng isaw ng manok, yung laga na. Kasi pag linuto nyo, yun ang laki nila. Hindi naliliit. Hindi kayo lugi sa kilo. Ano, isang kilo. Ganyan na, isang kilo talaga. Hindi na liliit. Hindi katulad sa sariwa. Pag linuto nyo, halos ganito lang, kalahati guys. Ayan. Ayan. Ito na lang maluto. Silit yan. Katulad sa laga na, linuto nyo, yun na yun. Dami nila. Ayan guys. Kaya yun. Salamat, salamat sa mga solid supporter ng Koreanong Waray. Tikman natin guys. Tikman natin. Good na, good. Tama na ng lasa guys. Tikman natin na lumambot. Asukal man? Ha? Hmm? Saan ba? Siyempre, lagyan natin konting asukal para balance yung lasa. Ano pa po? Lagyan natin konting asukal. Where are you? Guys, mikos-mikos natin.
Yan na, mga vlogger na aso. Tuwing magbo-vlog ako, ganun sila. Hindi sila sumali sa aking vlog. Mga supporter ko yan, mga aso na yan. Hindi kompletong vlog ko pag wala sila. May kulang. Suka. Suka, guys. Yan, suka. Ito yung medyo maasim, guys. Guys, hanggang dito na lang video ni Koreanong Waray. Thank you for watching, guys. Yeah.